Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3. Ang sunod pong grammar natin is ということだ. ということだ. Hay, 遅れるということだ. Ang conjugation niya po is verb o kaya naman e-adjective, na adjective, o kaya naman n. Ibig po sabihin ng n is noun po. Ano po? Normal form po na ano, noun po. Pwede rin po. Yung sinasabi ko po normal form, isa po siyang sentence. Pero pag linagyan po kasi po ng ano, toyukoto, magiging noun po yung sentence na yun. Hay, by using toiukotoda. Ano po? Hay. So, maaari pong noun na single lang po na noun, tapos toiukotoda. Ganyan po yung pag-conjugate po ng toiukotoda. Hay, sa Tagalog, ibig sabihin, blah, blah, blah. Nangangahulugang, blah, blah, blah. Ano po? Hay, ang explanation ko po sa grammar na ito, ginagamit ito kapag ipapahayag ang impormasyon na narinig o konklusyon. Ano po? Hay. Kung hindi po ipahayag ang impormasyon na narinig, o kaya naman yun yung conclusion na sinasabi niya. Hay, doon po siya ginagamit. Ito pong toiukotoda. So, go po tayo sa first sentence po natin. Example sentence po. Kanina si Guy Sensei. So, pumasok si Kate-san. <laughs> Unahin ko po si Kate-san kasi first time niya po. Ano po. Hi, Kate-san, maaari po kayo mag-unmute.
Konbanwa. Konbanwa.
Konbanwa, yoroshiku onegaishimasu. Kate-san, nakakapagbasa po kayo ng hiragana at saka katakana po?
Yes po. Opo.
Okay, bago po tayo. Hi. Babasahin ko po yung Japanese niya, tapos explain ko po kung anong nakasulat po dito sa may kulay na ito in Tagalog.
Mm.
Tapos, kung ano po yung pagkakaintindi niyo po, o kaya kung kaya niyo po siyang i-translate, go lang po tayo. Ano po?
Okay pa. Yeah.
So, babasahin ko po. 田中さんから電話があって少し遅れるということです。はい。Yung 遅れるということです。Ang ibig pong sabihin po niya is, ang ibig pong sabihin ay malilate siya.
Mm.
Kino-conclude niya, conclusion po ano po. Kasi yung toyukoto desu is conclusion.
Mm.
Pagbigay ng conclusion po siya ginagamit na grammar po. Ano po? So, Kati-san, ano pong pagkakaintindi niyo sa sentence na 田中さんから電話があって少し遅れるということです。
At tumawag daw si Taka-san.
Hay.
Malilate daw siya.
Nang?
Tama po ba?
Malilate po ng?
Kaunti.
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 Hay. Yun po yung ano, yung pagkakaintindi po, tama naman po. Hay.
Mm.
Kaya pag ginawa po siyang Tagalog, medyo mabusisi po tayo eh.
Okay.
<laughs> Hay.
Mm.
Tanaka-san kara. Ibig po sabihin ng Tanaka-san kara is galing kay Mr. Tanaka. San is Mr. or Miss po. Ano po? Hay. Denwa ga atte. May tawag. May tawag.
Mm.
Skoshi means kaunti.
Kaunti.
Okureru means malilate. Understood na po na siya. Ito si Tanaka-san po. Ano po? Toyukoto desu. Ang ibig pong sabihin ay, nagkaroon po siya ditong po, pong, kasi ano po siya, may galang po yung ano, des. Ano po? Tapos yung at po dito, na nakasulat in Tagalog, yung te po yun. Kasi yung te po dito, meron po siyang meaning na at. Ano po? Hay.
Okay.
So, pag pinagdugtong-dugtong po ang salitang yun, ang sentence niya ay magiging ganito. May tawag galing kay Mr. Tanaka. At ang ibig pong sabihin ay, malilate siya ng kaunti. So, yung nagsasalita po, yung nagbibigay conclusion na may tawag galing kay Tanaka. So, ibig po sabihin, understood na na malilate siya ng kaunti. Parang ganyan po yung gusto niya sabihin po. Ano po? Hay.
Galing.
Ariga. Ano po?
Galing.
Magaling po yung ano, yung gumawa ng mga salita. Ano po? Ang gagaling talaga nila. Tayo, kaya-kaya po natin gumawa ng ano, mag-construct ng isang lingwahe from zero. <laughs> Ang galing ng mga ninuno natin, no? Hai, arigatou gozaimasu, Kati-san. Dewa, tsugi desu ne. Kay Megumi-san po tayo. Megumi-san, yoroshiku onegai itashimasu.
こんばんは。よろしくお願いいたします。
Yoroshiku onegai itashimasu. Babasahin ko po. Ano po? 試験の結果は70%。つまり、合格ということだ。
Ang Tagalog ng resulta.
はい。Yung 合格ということだ sa Tagalog, ang ibig sabihin ay, ということだ, ang ibig sabihin ay, 合格 means pasado. Hay, so, 試験の結果は70%。つまり、合格ということだ。Anong pong pagkakaintindi niyo, Megumi-san, sa sentence na ito? Or kung kaya niyo pong i-translate, go po tayo. At magaling kayo talaga mag-translate.
Hindi rin. <laughs>
Kayang-kaya niyo yan.
Ano po? Ano to? Ang resulta ng Ang resulta ng eksaminasyon ay 70. Tagalog talaga eh, no?
<laughs> Ay, nabigla ako eh. <laughs> Okay lang po, Taglish.
70%.
Apo.
Kaya ang ibig sabihin ay pasado.
そうですね。つまり、kaya ibig-sabihin. Hay, pwede rin po yun. つまり, kaya ibig-sabihin. May ganyan din pong ano, way ng pagta-translate. Galing. Hay. Salamat po, Megumi-san. So, tama po yung ano, ang pagkakatranslate po ni Megumi-san. So, tingnan po natin po. Ano po, palakihin ko po ng kaunti at kasya naman po siya sa screen. Hay. Seven, shiken no. Shiken no means ng eksaminasyon. No is nang po. Ano po? Kekka wa. Ang resulta. Kekka, resulta wa ang. 70%, 70% parehas lang po. Yung tsumari, sa makatuwid, o kaya yung sinabi po ni Megumi-san na kaya ang ibig sabihin, pwede rin po yun po. Ano po? Gokaku means pasado, toiukotoda means ang ibig sabihin ay. So, pag pinagdugtong-dugtong po ang mga salitang yon, magiging ganito na ang sentence niya. 70% ang resulta ng eksaminasyon. Sa makatuwid, ang ibig sabihin ay pasado. 試験の結果は70%。つまり、合格ということだ。はい、maraming salamat po, Megumi-san. Guys, meron po kayong katanungan po sa grammar na ということということだ
質問があります。
どうぞ。
っていうふうにのはどう、同じですか？
ちょっと違いますね。Pag sinabi po っていう風に, parang tulad nito. Meron po siyang ano, tulad. Tulad at kailangan niya po na ipapakita, na i-describe yung ine-example niya. っていう風に.
うん。
May ine-example po siya eh. Hay.
あー
Doon po siya ginagamit. Ano po?
うん、わか りました。
Pero parang ano parehas, no? <laughs> はい。
<laughs>
Pero ちょっとだけ違うんですよね。ああ、私の唯一の愛さん、こんばんは。
はい。
はい。
ありがとうございます。
いえいえ、とんでもございません。他にありますか？質問。ということですpo yung ano natin. ということだpo ang ating grammar ngayon. 大丈夫ですね。Sa makatuwid po ba ang ibig sabihin ng tsumari? Tsumari po, sa makatuwid. Hi. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado.
Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.